Matapos namang marinig nila Tadag ang sinabi nito, hindi na sila nag-alangan pang ilahad sa mga nilalang na yon ang kanilang pakay kung bakit sila napadpad sa lugar. Mariin din nilang ipinagbigay alam na matagal na nilang inihanda ang kanilang mga sarili para kaharapin ang puwersa ng kuba. Pasensya na kayo, ngunit ikinalulungkot ko. Hindi namin mapapaunlakan ang inyong mga kagustuhan. Matagal kami nagsanay para sa mga araw na ito, kaya nama'y sana pagkatiwalaan ninyo ang aming mga kakayahan. Wika ni Tadag nang mailahad na niya sa mga nilalang ang matagal ng plano ng kanilang grupo. Nang marinig naman ng mga engkanto ang kanyang sinabi, wala naman yung ibang ginawa kundi ang mapatitig sa kanila habang nananatiling tahimik. Bakas din sa pagmumukha ng mga nilalang na yon ang animoy pagkairita sa mga katagang kanilang narinig. Makalipas pa ang ilang minuto, inilahad nila kay Tadag ang mga dahilan kung bakit sila ang huling pagkakatiwalaan nitong mga nilalang bago pumasok sa teritoryo ng kuba. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, nasipat naman niya ang paglapit ng isang makisig na lalaki habang nagwiwika ng,
Hindi naman sa duda kami sa inyong kakayahan. Oo, nakikita namin. Matagal kayo nagsanay para sa pagkakataong ito. Pero maunawaan niyo din sana, hindi biro ang kinakaharap niyong panganib matapos niyong umusad sa lugar na ito. Nakahanda ba kayong iwan ng inyong pamilya para lamang makipagsapalaran sa hukbo ng kuba? Marami na ang sumubok. Lahat sila hindi man lang umabot ng ilang araw pagpasok sa teritoryo nito.
Kasabay ng pagwika ng lalaking yon ay ang pagramdam naman nila Tadag ng kakaiba nitong presensya. Sa estado at tono ng pagsipat nito sa kanila, tila bang nagbibigay ito ng hudyat kay Tadag para makipagduelo. Sinubukan naman niya yung iwasan pero ang lalaki na mismo ang nagyayang makipaglaro. Makalipas pa ang ilang minuto, wala na ngang pagpipilian itong si Tadag. Karamihan sa mga engkantong naninirahan sa mansyon, ramdam na nila ang kagustuhan nitong makita siyang makipaglaban. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti ni Tadag na humingi ng basbas kay Tandang Ibok. Naniniwala siya, lahat ng magiging pasya ng bawat isa sa kanila ay manggagaling sa ermitanyo.
Matapos namang marinig ni Tandang Ibok ang kanyang sinabi, tumango lang naman ito habang nagwiwika ng,
"Ibigay mo ang lahat ng iyong makakaya. Ipakita mo sa kanila na hindi tayo mahina. Tandaan mo, iho, nakasalalay sa duelong ito ang magiging kapalaran ng ating grupo."
Dahil sa sinabi nito, mas lalong nagkaroon ng dahilan itong si Tadag para manalo. Upang mapaghandaan nila ang nalalapit na tunggalian, minabuti muna nilang bigyan ng espasyo itong si Tadag nang sa gayoy magkaroon yon ng sapat na panahon para makapagtaas ng bakod at poder sa katawan. Kinahapunan, bago pa man lumubog ang araw, tumungo sila sa unahang bahagi ng mansyon kung saan merong isang malapad na patag na lugar. Pagdating nila roon, nasipat nila ang paglitawan ng iilang mga engkanto sa paligid na animoy nagbibigay ng proteksyon sa lugar na kanilang paglalabanan. Sa isang iglap, nakarinig sila ng tunog ng mga tambol na naghuhudyat sa nalalapit nilang duelo. Pagsilay nila sa pagpasok ng mga engkantong may dalang mga sibat, doon nila nasilayan ang lalaking walang pang-itaas na kasuotan. May dala-dala yung mahabang talibong at marami yung ukit sa katawan gamit ang kulay pulang tinta. Sa wangis nito at sa pamamaraan ng paghawak nito ng armas, agad namang naramdaman ni Tadag ang lalim ng karanasan nito sa pakikipaglaban. Pagharap ng nilalang sa kanya, agad naman itong itinarak ang kanyang talibong sa lupa habang dahan-dahang nagsasagawa ng ritual. Sinabayan din niyo ng iilan nitong kasama na siya namang naging dahilan para masindak siya. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya kakaiba ang ritual na kanilang nakikita. Bagaman may tiwala siya sa kanyang mga gamit, hindi niya pa rin maiwasang pangilabutan sa ginagawa ng katunggali niyang mandirigma. Makalipas pa ang ilang minuto, naramdaman naman ni Tadag ang pagtigil ng kanyang mundo matapos niyang marinig ang kaptan na nagwiwika sa kanyang isipan ng,
"Huwag kang mag-alala. Nasa tabi mo ko. Hindi ka nila magagapi sapagkat ang ginagawa nilang ritual ay para ialay sa anak kong diwata ng digmaan. Sa kahit na anong aspeto ng buhay, hindi matutumbasan ng anak ang kanyang ama."
Matapos naman yung marinig ni Tadag, naramdaman niya ang paggaan ng kanyang katawan. Nag-umpisa na din niyang masilayan ang mga diwatang napapaloob sa katawan ng kanyang mga kaibigan, hudyat na dininig nito ang mga katagang inilahad ng kaptan.
Maya-maya pa, matapos ang ritual na nakikita nila, bahagya namang natigilan ng mandirigma na parabang nakasilay ito ng espesyal na bagay sa katawan niya. Kahit kitang-kita na noon ni Tadag ang pagkasindak nito, animoy pilit pa rin yung itinatago ng engkanto. Maya-maya pa, bigla naman itong hinugot ang talibong nito sa lupa at mabilis ang sumugod sa kanya. Dahil sa bilis ng nilalang na yon, tila bang hindi ito masundan ng ordinaryong paningin ni Tadag. Sinusubukan naman niya yung sabayan, ngunit nararamdaman niyang naaabot na ng kanyang katawan ang limitasyon nito. Inaasahan naman yon ni Tadag, lalo pat walang pisikal na anyo ang ginagamit ng engkanto. Maaaring ang nakikita nila doong wangis, bunga lamang ng sabulag at panglalaro nito. Sa pag-uumpisa ng kanilang labanan, tanging punyal lamang ang kanyang inilabas. Hanggat maaari, iniiwasan niyang ipakita sa mga manonood ang tinatangan niyang latigo sa kadahilanang nakatadhana lamang yung gamitin para sa labanang magaganap sa pagitan niya at ng kuba. Sa pagpapatuloy ng pangyayari, halos hindi maipagkakaila ni Tadag ang lakas ng kanyang katunggali. Bagaman malalim ang mga nakabaong sumpa at pangontra sa punyal niyang yon, tila bang labis itong naaapektuhan ng lakas ng talibong. Makalipas pa ang ilang minuto, sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla namang naramdaman ni Tadag ang pagbabago ng pamamaraan ng pakikipaglaban ng engkanto. Pag-atras nito, mabilisan naman itong ibinuwelo sa kanyang bewang ang hawak nitong armas habang seryosong nakatingin sa mga mata ni Tadag. Sa isang iglap, bigla naman yung naglaho at kasabay nito ang pagsilay niya ditong lumitaw sa likuran niyang bahagi. Alam niyang lumapat sa kanyang katawan ang talibong na yon, kaya na may bahagya siyang natigilan para pakiramdaman ang kanyang sarili. Sa muling pagharap ng engkanto sa kanya, kitang-kita niya ang pagngisi nito habang hinihintay siya nitong bumagsak. Dahil sa ginawa ng nilalang na yon, kung kaya't inaasahan naman ni Tadag na hindi na ito makakapalag kung sakali mang sugurin niya yon ng mabilisan. Paghawak niya ng mahigpit sa kanyang punyal, walang pagdadalawang isip naman niya yung sinugod habang mabilisan yung inuundayan ng saksak. Nang magkaroon siya ng pagkakataon para tadyakan yun sa dibdib, agad naman niya yung ginawa na siyang naging sanhi upang bumagsak sa lupa ang mandirigma. Dahil sa bilis ng pangyayari, lahat ng mga kasama nito ay halos hindi makapaniwala sa kanilang mga nakita.
Paghubad ni Tadag ng kanyang damit, laking gulat na lamang ng mga engkanto sa paligid nang masipat nila ang mabilisang pagpulupot ng latigo sa kanyang bewang. Habang pinagmamasdan nila ito, karamihan sa kanila inakalang buhay ang latigo. Bukod kasi sa gumagalaw yon, nararamdaman din nila ang presensyang tinataglay nito. Matapos naman yung masilayan ng kanyang kalaban, agad naman itong binitawan ang hawak-hawak nitong talibong.
Panalo ka na. Malaya kang gawin kung ano ang inyong ipinunta rito. Sabihin mo lang at nakahanda kaming tumulong para gumabay sa inyong grupo.
Wika ng lalaki habang nananatiling kalmado sa kinaroroonan nito. Nang marinig naman ni Tadag ang pag-ako ng nilalang na yon, dali-dali naman niya yung inabutan ng kamay para tulungang makatayo. Paglapat ng kanilang mga palad sa bawat isa, bigla namang napakalas sa kanya ang nilalang na parabang meron itong kakaibang pangitain na nakita. Matapos naman yung mapagtanto ni Tadag, agad naman niya yung tiningnan sa mga mata habang seryosong tinatanong ng, "Bakit? Ano ang problema?" Nang marinig ng nilalang ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung tumayo habang nananatiling tahimik. Paglayo nito sa kanyang kinaroroonan, mariin naman siya nitong inabisuhan na doon na lamang sila sa loob ng mansyon mag-usap. Bukod kasi sa marami ang nagmamasid sa lugar na yon, may posibilidad ding may mga tenga na nakikinig ang iilan sa mga alipores ng kuba. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Tadag kundi ang sumang-ayon. Habang binabagtas nila ang daan pabalik sa bahay ng mga nilalang na yon, maya't maya naman ang pagtitig nito sa kanyang latigo. Lahat humahanga, subalit itong si Tadag, tila bang hindi man lang nakakaramdam ng animoy pagkatuwa. Gumagala ang kanyang isipan sa kawalan at paulit-ulit niyang nasisilayan ang takot na minsan niyang nakita sa kadwelo niyang mandirigma. Buong buhay niya, dalawang beses niya lamang yun naramdaman. Una, noong magpakita sa kanya ang diwata ng kamatayan na halos ilang taon niya ding dinala at iniwasan. Sa pagdating ng kanilang grupo sa loob ng mansyon, agad naman niyang tinawag ang nilalang na yon. Paglapit nila sa bawat isa, walang pag-aalangan nitong inilahad ang pangitain nitong nakita sa mga kamay niya.
Tadag, masalimuot ang magiging hinaharap ng iyong grupo. Oo, magtatagumpay kayo, pero kapalit ng inyong tagumpay ang sakripisyo at paghihirap mo hanggang salisanin mo ang mundong ito. Marami ang mamamatay. Subalit naniniwala ako, kaya niyong iunat at kung maaari, baliin ang tadhanang ito. Ni minsan hindi pa ako nagkamali sa mga pangitaing nakita ko. Mag-iingat kayo at palagi kayong gabayan ng diwatang nasa loob ninyo.
Wika ng mandirigma kay Tadag. Matapos nitong makapagsalita, iniwasan nitong ibahagi ang iilan pang mga detalye gawa ng isa yung sumpa sa kanilang uri. Naniniwala ang engkanto na kapag pilit nilang inilahad ang kanilang mga nakita sa buhay ng isang tao, maaari nila yung ikamatay o hindi naman kaya'y magkaroon sila ng sumpa na habang buhay nilang dadalhin. Para sa kanila, isa yung napakahirap na pagdurusa lalo pat hindi sila basta-bastang namamatay. Inaabot din ng ilang daang taon ang kanilang mga buhay kung kaya't ang iilan sa kanilang mga kasamang nagtaglay ng ganoong sumpa, pilit na tumutungo sa parte ng kanilang mundo kung saan nangingibabaw ang kapangyarihan ng kanilang mga kalaban sa paniniwalang yon ang magwawakas sa paghihirap nilang tinatangan. Dagdag pa ng nilalang na tanging ang panahon at oras ang magtatakda sa kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Kasabay ng paglalahad nito ng kanyang mga nakita ay ang pagtatanong naman nito kay Tadag ng,
"Ngayong alam mo na, tutuloy pa ba kayo?"
Dahil sa naging tanong nito, kung kaya't agad namang ipinaramdam ng kanyang mga tauhan ang iisa nitong desisyon. Lahat sila, walang pinakitang pag-aalangan, hudyat na matagal na nilang napagpasyahan ang tungkol sa bagay na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, mismong si Tandang Ibok na ang sumagot dito ng,
"Ginagawa namin ito para sa lahat. Naniniwala ako, kasama namin ang Panginoon sa aming mga lakad. Hindi niya kami pababayaan sapagkat iilan kami sa kanyang mga anak na nakikipagdigma sa mundong ibabaw."
Matapos makapagsalita ni Tandang Ibok, agad naman nilang ipinaramdam sa mga nilalang na yon ang kanilang mga presensya. Dahil sa ginawa nila, wala namang nagawa ang mga engkanto kundi ang magmasid habang patuloy na pinakikiramdaman ang kagandahan na tangan-tangan nilang mga ora. Maya-maya pa, nang makapagdesisyon na ang pangkat nila Tadag na umalis sa lugar na yon, agad naman silang nagpaalam sa mga nilalang na nagpatuloy sa kanila roon.
Sa pagbagtas nila ng daan, habang lumalayo sila sa mansyon, unti-unti nilang nasisilayan ang paglaho nito. Hindi naglaon, tuluyan na nga yung nawala sa kanilang paningin. Hudyat na bumalik na ang bahay na yon sa mundo ng mga engkanto. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, muli nilang naramdaman ang mga huni ng kuliglig at iba pang mga insektong nanginginain tuwing gabi. Limitado na din ang kanilang paningin sa lugar dahil sa dadalawang sulo lamang ang kanilang sinintihan. Pagpatak ng 3:00 ng madaling araw, doon pa lamang sila nagkaroon ng maayos na pahinga. Ang iilan sa kanila, matyagang nagbantay para naman kahit papaano, ligtas ang mga kasama nilang ilang araw ng puyat dahil sa kawalan ng magandang tulog. Lumipas pa ang mga araw kung saan-saan na nadadapo ang kanilang grupo. Pagdating nila sa isang bundok kung saan merong nakahilerang mga patay na puno, doon na nila naramdaman ang pagpasok ng kanilang grupo sa teritoryo ng Kuba. Sa bawat hakbang nilang ginagawa papasok sa lugar na yon, rinig na rinig nila ang pag-aangil ng animoy mga tagapagmasid nito sa paligid. Bagaman tirik na tirik pa ang araw, tila bang hindi ito gaanong naaapektuhan. Imbis na magtago ang mga nilalang na yon sa madilim na parte ng anino ng mga puno, mas lalo yung lumalapit sa kanilang grupo. Maya-maya pa, nang hindi na maatim nila Tadag ang pangyayaring yon, agad naman silang nagpalipad hangin ng mga tigalpo at pamako. Sinabayan din nila yon ng mga sabulag at sumpa nang sa gayo'y masigurong hindi sila basta-bastang malalapitan ng kanilang mga kalaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, narating nila ang isang patag na lugar kung saan merong maliit na sityo sa gilid nito. May malapad din doong taniman ng palay at halos hindi mo aakalain na isa pala yung pugad ng mga demonyo. Habang papalapit sila sa lugar, ramdam na ramdam na nila ang salot na sumasabay sa hangin. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na sila nasipat ng mga nilalang na nagbabalat kayo bilang mga magsasaka. Sa itsura ng pagmamasid nito, animoy hindi yun nagagalak sa kanilang pagdating. Yung tipong hindi ka katanggap-tanggap sa lugar. Ganon ang nararamdaman ng bawat isa sa kanila. Tanging si Tandang Ibok lamang noon ang komportable sa kanilang grupo, gawa ng lahat sila hindi sanay sa ganoong sitwasyon. Kadalasan kasi, kapag meron silang pinupuntahang lugar, mainit ang pagtanggap ng mga tao pagpasok nila rito.
Nang marating na nila ang sentro ng sityo, doon bumungad sa kanila ang mga matatandang animoy kanina pang naghihintay sa kanilang pagdating. Hindi pa man sila nakakapagsalita, agad naman sila nitong inabisuhang lumayas sa lugar habang patuloy silang sinisindak ng masama nitong ora. Dahil sa pangyayaring yon, patuloy namang nagmatigas ang grupo nila Tadag upang maipakita sa mga ito na hindi sila natatakot sa mga nilalang na naninirahan sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti namang tumaas ang tensyon sa paligid, hudyat na kinakailangan ng maghanda ng kanilang pangkat. Pagbunot nila Tadag ng kani-kanilang mga armas, bigla naman nilang narinig ang pag-aangil ng mga ito, kung kaya't minabuti nilang maging alisto. Maya-maya pa, habang nakikiramdam ang grupo niya, narinig naman niya ang isang matandang magsasaka na seryosong nagwiwika sa kanila ng,
Nangahas kayong pumasok dito. Hindi na kayo makakalabas.
Kasabay ng pagwika ng nilalang na yon, paisa-isa naman nilang nasipat ang mga nilalang sa paligid na unti-unti nang ibinababa ang mga dala nilang mga gamit. Maya-maya pa, nang mapaligiran na sila ng mga ito, doon na yun paisa-isang umatungal. Halos inabot din sila ng ilang oras kakahintay hanggang sa dumating ang puntong lumubog na nga ang araw. Kaya namang umalis nila Tadag sa lugar na yon ng anumang oras, ngunit upang maipakita sa kanilang mga kaaway na wala silang kinakatakutan, nanatili sila roon upang yon ay patunayan. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, paisa-isa na nga nilang nasilayan ang pagpapalit anyo ng mga nilalang. Inaasahan naman nila Tadag na aswang ang kabuuang nakatira sa baryo, subalit hindi nila lubos inakala na purong sigbin ang mga ito. Kung hindi sila nagkakamali, sigbinan ang tawag sa mga nilalang na nahahanay sa ganoong uri. Kagaya ng mga wakwak, masyado ring matatakaw ang mga nilalang na yon pagdating sa pagkain ng laman ng tao. Ayon kay Tadag, walang pili ang mga ito. Ultimo ang mga matatanda na pinapapak pa rin nila. Yun din ang dahilan kung bakit nabansagan ng mga sigbinan bilang mga peste sa baryo. Kapag nanirahan sila sa isang komunidad, asahan mo, araw-araw silang mambibiktima roon. Lahat ay kanilang tinatalo at wala din silang pakialam kung magawang matunugan ng mga ito ang kanilang uri. Kapag naman masyado ng kalat ang usapin ukol sa kanila sa isang baryo, kusa na sila doong aalis para humanap ng bagong titirahan.
Ganon at ganon ang ginagawa ng mga sigbinan hanggang sa lumawak ang sakop ng kanilang pamilya. Kadalasan, nagkakaroon din ng hidwaan ang mga nilalang na yon sa ibang uri ng mga aswang dahil sa alitan pagdating sa lugar na kanilang pinagkakainan. Dagdag pa ni Tadag, abwak ang pangunahing kalaban ng ganoong uri ng mga nilalang. Bagaman nasa panig sila ng kaliwa, hindi yun nangangahulugan na lahat sila ay magkakaibigan. May mga panahong di hamak na mas matindi ang digmaan ng mga ito kumpara sa digmaang karaniwang nagaganap sa hanay ng mga aswang at mga albularyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, agad namang itinarak sa lupa ng mga tauhan ni Tadag ang kanilang mga kalasag matapos nilang masilayan ang kumpol ng mga abwak na mabilisang sumusugod sa kanilang kinaroroonan. Sa estado ng pag-atake nito, animoy wala yung gaanong karanasan pagdating sa digmaan. Habang itinutulak yon ng kanyang mga kasama, dali-dali naman niyang inutusan sila Manong Kamat na lumusob. Lahat sila harapang nakipaglaban sa mga nilalang na yon gamit ang mga bago nilang mutya na nakuha. Makalipas pa ang ilang minuto, halos wala nang nagawa ang mga sigbinan kundi ang umatras. Agaw pansin din doon si Manong Kamat sa kadahilan ng kahit anong gawin ng kanilang mga kalaban, tila bang wala yung kakayahan upang mapabagsak ang albularyo. May mga pagkakataon ding nasisipat niya yung pinagtutulungan na ng mga aswang, subalit hindi man lang ito nagagawang mapaatras. Lumipas pa ang kalahating oras, wala na ngang nagawa ang mga sigbinan kundi iabandona ang kanilang mga tahanan. Habang tumatakbo ang mga ito papalayo, panay naman ang ginagawa nitong pagsigaw na parabang humihingi ng tulong. Karamihan sa mga takas purong mga bata na halos wala pang muwang. Inaasahan naman nila Tadag na mga yanggaw na ang mga ito. Ngunit hindi yon rason para yon ay kanilang patulan. Napagdesisyon na nila, wawalisin na lamang nila ang mga natitirang alipores ng kuba sa oras na natapos na ang kanilang misyon. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nasipat nila ang isang batang nanatiling nakaluhod malapit sa bangkay ng ama nito. Paglapit nila roon, gulat na gulat naman sila Tadag nang mapansin nilang hindi man lang yon nasisindak. Nang mapagtanto nilang hindi gaanong natatakot ang bata, dahan-dahan naman nila yung kinausap ukol sa lugar na kanilang kinaroroonan. Ano man ang ipagtatapat nito, paniguradong magbibigay yon ng malaking benepisyo sa kanilang grupo.
Sa mga susunod na tagpo, doon malalaman ng kanilang grupo ang bawat baryo at tribo ng mga aswang na kinakailangan nilang daanan bago marating ang lokasyon ng pinuno ng kanilang kalaban. Okay, naku po. Mukhang maraming dadaanan to sila Tadag ah. Parang hindi basta-basta yung mga hilera ng depensa ng kuba. Pero yung 35, sunod na natin. Baka sakaling dun sabihin kung anong klase ng mga tribo o aswang yung makakaharap nila. Pahintay na lang ako. Salamat.